Magandang araw mga kabayan, here in the Philippines and abroad. Na-miss ko itong voice over. Kaya ito ang ating pag-uusapan ngayon kung noong 2022 kaya ay nagkabaliktad ang sitwasyon ni na PBBM at ni Sara Duterte, Vice President Sara Duterte. In a sense that ang Sara Duterte ang naging standard bearer ng UniTeam at ang PBBM ang naging Vice Presidential aspirant, ay siguro baliktad ang sitwasyon ngayon, ano? Ang Sara Duterte ngayon ang presidente at Bongbong Marcos ang vice presidente ngayon. The question is, kung ang Sara Duterte ang presidente ngayon, ano kaya ang ating sitwasyong pampolitika at iba pang mga aspeto ng ating pamumuhay bilang mga Pilipino? Halimbawa, diyan sa walang katapusang issue ng West Philippine Sea, ano kaya dyan ang stand ng isang Sara Duterte? Siguro hindi na tayo mahihirapan manghula dahil sa siya ay anak ni Digong Duterte na alam naman natin talagang makatsina na makatsina, ay siguro tuloy pa rin ang ngayon nga tuloy pa rin ang walang patumagang paninindak at pambubuli ng China, China Coast Guard specifically. Siguro kung isang Sara Duterte ang pangulo natin ngayon ay mas lalong mananaig iyang pamamayagpag ng China dyan at magiging patakaran ng gobyerno natin siyempre ay katulad pa rin ng patakaran ng Digong Duterte. Ano pa kaya? Siguro yung mga POGO na yan ay hindi yan i-raid dahil yan ay talagang sinuportahan ng ating Pangulong Digong noong mga nakaraang panahon, nakaraang 6 na taon, 2016 hanggang 2022, ay malamang itutuloy yan ng isang Sara Duterte. Ano pa ba? Siyempre, yung Tokhang na isang usapin ngayon, malaking usapin sa International Criminal Court, ay malamang tuloy-tuloy pa rin yan. Dahil nga sa yan ang patakaran ng umalis na Pangulong Digong Duterte. At kung inyong maaalala, yan din ang panuntunang ginawa, saglit na ginawa ni Mayor Baste Duterte dyan sa Davao City. Na kung saan nga ay sa una palang announcement ni Duterte, Baste, na lalaganap uli ang Tokhang sa Davao City, ay 7 nga kaagad ang namatay dyan sa droga. At yan naman ay saglit na agad-agad na pinatigil ng pamunuan itong si PBBM. So ano pa ang posible mangyari kung Sara Duterte ay nakaupo? Abay, siyempre, mamamayagpag pa rin itong SMNI ni Pastor Apollo Quiboloy at malamang hindi maghahain ng warrant of arrest at search warrant laban sa kanya kung ang Sara Duterte ang nakaupo.
At kaakibat niyan, siyempre, tuloy-tuloy pa rin ang red tagging, lalo na nitong sina Badoy at si Ka Eric Celis nitong SMNI. So yan ang mga ilan sa marahil ay mga kaibahan ng magaganap kung isang Sara Duterte ang nakaupo ngayon sa Malacanang. So ano pa ba ang ating maiisip dyan? Doon sa mga presyo ng bilihin, hindi pa rin bumababa. So hindi natin masabi kung si Sara ba nakaupo ay mababa ba ang presyo ng bilihin. Ang isang mga tanungan dyan ay total wala naman tayong choice, ano? Hindi naman natin tayong karaniwang mamamayang Pilipino, ordinary mortal, ay wala naman tayong ikangay kakayahan na pababain yung presyo ng mga bilihin sa talagang anything goes yan. Kung ano ang mangyari ay ating hinaharap na lamang, tayo na lang ang nag-adjust.
Wow nga, no? Ubos din nga pala.
Come to think of it, parang wala naman tayong choice nga kundi sakripisyo yan. At siguro ay ang masasabi na nga lang natin, hindi kaunti tayong fresh of breath air dyan sa mga paglaban natin dyan sa pananakop ng China sa West Philippine Sea, sa pagbahagyang pagpapatigil niya mga fake news, lalo na niyang SMNI, at saka yung mga pag-aresto nga, pag-warrant of arrest kay Quiboloy, pagpigil dyan sa Tokhang, wala na pong Tokhang ngayon. At manaka-naka siguro pag talagang nasa extreme situation ay siguro ay talaga mapipilit ang makipagbarilan ng ating alagad ng batas kapag talaga namang tahasang lumalaban talaga itong mga kanilang mga kriminal na inaaresto. So yun po ang kaibahan. Ngayon, kayo po nga mga nanonood dito o sakaling napaakyat dito sa aking i-humble na YouTube channel ay ano ba ang inyong magiging comment? Ano ba ang pamunuan na gusto nyo? Ang inyong nabivisualize? Mas gusto nyo ba isang pamunuang Sara Duterte na susundan ang panuntunan ng kanyang ama sa ating usapin pampolitika o ekonomiya, etc. etc. Or natutuwa na kayo dito sa patakaran ng kasalukuyang administrasyon ni PBBM? Ako sa ganang akin, si Leni ang aking ibinoto noong 2022, ibinoto naming mag-anak, mag-asawa, at ng aking ilang mga kaibigan at mga kamag-anakan. Subalit sa nakikita ko ngayon na sa aking personal opinion ay okay na rin sa akin si PBBM dahil nga marami naman siyang hindi sinundan, mga hindi kaiga-igayang panuntunan ni Digong at na tinatalikuran na ngayon ni PBBM. Yun naman ay ganang akin. Kayo, ano ang inyong palagay dito sa sitwasyon? Mas gusto niyo ba ang isang Pangulong Sara Duterte o mas gusto niyo ang Pangulong PBBM or Pangulong Bongbong Marcos? Yun po lamang. Sa mga bagong salta ay pakisubscribe at pakicomment na rin, pakishare. At kapag yan po inyong ginawa, kapag kayo nag-subscribe, ay malakas ang aking paniniwala na magkakaroon kayo ng walang humpay, non-stop na blessing sa inyong pang-araw-araw na buhay simula sa araw na ito. Kaya pakisubscribe lang po. Salamat po.